Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon na opinion ngayon itong Facebook Reel na ipinost ni L G T V. <laughs> Caption, Zaldy Co naispatan ng isang netizen. Pangalawang video na ito, yung una yung kumakain siya, ito naman nasa kalsada. And I believe sa Spain ito eh. Although hindi binanggit, but I'm sure sa Europe ito. Pa <laughs> panoorin natin. Alaya. <laughs> Tinakpan ng <laughs> ah, ala, ala. Parang masisira na siya ng bait. Ala, takbo. Kawawa. <laughs> Sayang hindi ko na hindi ko na i-save yung isang video yung kumakain siya sa restaurant. Sir, kailan kayo uwi ng Pilipinas? <laughs> Eh, nasa ibang bansa na biglang may nagtagalog. Hindi siyempre Pilipino. Gumanon siya kagad tapos sabay labas. I don't know kung nabayaran ba niya yung pagkain niya. <laughs> Ay, nako. Oh, ano sa tingin niyo? <laughs> Maswerte ba o malas si Zaldy Co? <laughs> Kung ako, kahit wala akong pera, <laughs> bahala na. Basta makapamasyal ako, wala akong kinakatakutan. <laughs> Kaysa yung ganyan, no? Bilyones nga. May nabasa akong post, ang estimated wealth ni Zaldy Co minus, <coughs> ano, excluding liabilities, yung mga eroplano, mansion, mga ari-arian, one point one seven billion U S dollars. Yon ang estimated wealth ni Zaldy Co. Oh, ano ngayon? Anong silbi yung wealth mo na yan na wala kang privacy, wala kang peace of mind? Kumakain ka, hindi mo ma- ma-enjoy ang pagkain mo <laughs> dahil iniisip mo baka may Pilipino na naman. Baka, ano sa tingin? Oh, sabi niya may sakit siya. Kaya lang, ang lakas-lakas lumakad, eh, ang lakas tumakbo. May sakit ba yon? Baka dito na siya lalong magkakasakit. Dahil nga yung stress ay nakakaawa ang buhay ng taong ganito, yung very stressful. Mas maswerte pa itong yung mga tinutulungan nating mga kuna, mga Talaandig tribe sa bundok. Napakasimpleng buhay. Ang sweldo nila sa isang araw, Yung magtrabaho eight hours a day, sweldo lang nila two hundred pesos. Uh, of course, may libre na ring pagkain. Mag-ano sila, magtanim ng gulay o kung ano mang labor. So pagod na pagod, eight hours, uwi. Kain ng konti, tulog na yan. Napakahimbing ang tulog ng mga trabahong, yung mga ganyang nagtatrabaho. At malayong mas maswerte yung taong ganon, yung halos walang makain, kailang nakakatulog ng mahimbing, walang kinakatakutan, kaysa yung ganitong mga bilyonaryo na ganyan naman hinahabol sila <laughs> ng kahit saan. <coughs> Oh, speaking of the president, meron siyang pahayag na uh, yung mga korap na yan, sabi niya, although hindi niya pinangalanan, ha, yung mga korap, ninakaw ang pera ng taong bayan, pinambili ng er- eroplano. O, di ba si Zaldy Co may eroplano, may helicopter, tatlong aircraft nakalabas na ng bansa. Ano ba yan? O, Speaker Martin Romualdez, ganun din. Daming aircraft. So, Pangulo, sabi niya, tingnan mo ang buhay ng mga yan. Ang sarap. May mga eroplano. Samantalang ang taong bayan, tayo, sabi niya, nagugutom. Oh, naglalabas siya ng sama ng loob sa mga nagnakaw, pera ng taong bayan, bilyones. Kaya lang, anong nagagawa ng hanggang salita lang ang Pangulo? Ito, kung totohanan ang kanilang uh, hangarin na mapakulong Zaldy Co, napakadali. Right now, i- i-cancel yung passport. Anong mangyayari sa kanya? Hindi na siya makapagbiyahe. O dahil wala na siyang passport, mas madali siyang huliin. Kagaya ng ginawa nila kay uh, ex-Congressman Teves. Kaya nga, sabi ni Congressman Toby Tiangco, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Oh. Ang dami nilang dahilan. D F A, hindi daw pwede i-cancel ang passport. So, yun. So, uh, kaya ako, wala na akong tiwala itong administrasyon ng Marcos Junior kahit ano pang sabihin. Kasi nga, wala eh. Hanggang, hanggang salita lang. Ito na lang oh. Bakit pinapabayaan si Zaldy Co na nandyan lang sa ibang bansa, nagliliwaliw, may pera, makapagbiyahe kahit saan?
Eh, klaro ng ano, lahat ng mga ebidensya papunta sa kanya. Wala naman silang ginagawa itong gobyernong ito. Pinapabayaan lang. Kaya, puros ano ito? Puros palabas yung I C I na yan, hindi ako naniniwala. Kaya ang galit ng taong bayan, hindi yan mawawala. Kaya ito, November thirty, may malakihang rally na naman. Tapos ang Pangulo nagbabala, huwag na kayong sumama dyan, yung mga nanggugulo, magkakasakitan lang kayo. Hmm. Wala na. Tapos, dahil daw sa isiniwalat niya, itong Pangulo natin, siniwalat niya ang korupsyon, na tumaas na daw ang confidence ng mga foreign investors. Ang galing niyang magsalita. Kaya lang malayo sa reality ang sinasabi ng Pangulo ngayon. Puros, uh, ano na lang, puros pangako. Uh, ipapakulong natin yan. <laughs> Babawiin natin ang perang nanakaw ng taong bayan. Tingnan natin. Basta ako, ang nakikita ko dito, ang mga makukulong lang, yun lang mga ano, yun lang mga maliliit na isda, kagaya ng mga district engineers, mga contractor, but ito, mga lawmakers, mga utak, mga mastermind, ay, huwag na tayong umasa. Hustisya, huwag na tayong umasa. Uh, dahil niloloko lang nila ang taong bayan itong ginagawa ng administrasyon ito. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel nito pantulong sa tribo. Uh, sa ngayon, namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ani ang atop ni ate sa tagaan namo yero. So mag-atop na gyud siya.
Akin na yan.
Hulog na, sige na. Kaya, tagkaya pa naman.
Ano ni ang nahatag si ate na yero.
Ha? Oh, yan ani sa mga uman yan, yan ani sa tagulanan.
O, bisan.
Dito ang kaya. Oh, hadi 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 hadi. Yang kumudang ka mo magsarapay. Isang out kanyan i on. Ha?
Karon human na gyud ang atop ni ate. Napulihan na gyud to ang iyang yero nga daot na.
Salamat kaayo sa Ginoo. Una-una nagpasalamat ko sa Ginoo nga uh, naa siya gamit nga tawo, labi na sa nag-sponsor, labi na pod sa gisaligan nga makapadangat namo ang tabang. Salamat kaayo kung wala siya Ug ang Ginoo dili pa ko makapuli sa akong atop nga trese na ka tuig nga aya pa gyud napulihan og yero.
Mm. Mm.
Pasalamat gyud ko sa Ginoo. Ginaot unta nga aduna pay mga katawhan nga mapadangat ang iyang tabang kay aron magpasalamat pud sila og dalaygon ang Ginoo.
Mm. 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 Oo. Ah, pila na da imong anak ka buok te?
Salamat. Lima ah, lima ak- unom akong anak, ang akong bana naa sa kulungan, nya ako ra isa nag oh, buhi nya wala gid ko igong pundasyon nga makapalit kay kung naa ko'y gamay nga kwarta sa pagkaon ra man gyud namo taman, mao gyud nang galisod gyud ko nga makapalit makapailis sa akong atop.
Oo. Buhi. Oo. Oo.
Sa nagpasalamat gyud ko sa Ginoo nga naa siya gigamit nga tawo nga makatabang sa nag-sponsor.
Salamat.